Pag dumaan po kayo talagang maamoy niyo yung mabangong. Maski na po, nakamask kayo mm -mm. talagang maamoy nyo. Oh, sige po, ngayon po mismo, uh, palinis natin yan sa mga taga-Bure of Customs. Uh, attorney, pwede ba ngayong araw mismo? Opo, oh, mag-coordinate po yung aming uh, mga tauhan ngayon sa barangay po sir, no? uh, para po uh, ma-pull out na po yung uh, meetment. Oh, sir, we're happy. Atin uh, po as uh, ma-receive po yung information yung campaign panina na or ago. Uh, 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 ng sanitation inspector. Pagdating nila doon, hindi lamang pagpupulot ang gagawin kundi maglilinis sila. Apo. Yung Bureau of Customs at saka yung City Hall, maggagawa ng sanitation clean up. Apo. Yung Bureau of Customs, merong ni na bodega sa Tundo. Step by step. Apo. Tapos matapos nila ma-raid, napabayaan na nila yung bodega na may laman ng mga smuggled na karne. Siguro, kasi hindi naman pakialaman ng customs yan kung hindi smuggled yung mga karne nandoon. Ang siste na pabayaan na for several months hanggang sa nabulok na, hanggang sa tumulo-tulo na yung karne, siguro na to na. So ngayon, yung juice ng karne, bumababa na doon sa labas, naamoy na sa paligid at marami na nagkakasakit. At tinatawagan nilang customs, hindi nila matawagan, nahihirapan silang kumuha ng cooperation from the customs para puntahan yung bodega Alisin na yung mga mababahong karidot at linisin. That's why we came into the picture. Kanila. What we did, tinawagan natin Bureau of Customs yes, at tinawagan natin yung Sanitation Department ng Manila. Ngayon, Idol Raffi, nagpapunta po sila agad-agad po ng mga lilinis po doon sa area. Ayun po, kanina nagpapunta po. Nagpapunta rin yung Bureau of Customs ng mga kawani nila yes, para po. buksan yung bodega kasi silang nagsalakad doon na. Opo. Eh. Uh, at uh, kahapon po, nasimula na po yung paglilinis. So wala na yung mga bulok na karne doon? Andun pa, Idol Rafi. Andun pa? Yes po, andun oh. pa po. Pero ngayon po ay on the way na rin po. Uh, papunta na po yung truck-truck po ng mga taga Bureau of Customs po doon sa warehouse para ma-pull out na. Pero ngayon po, Idol Rafi ay nalinis na po. At uh, nasa linya po natin yung ating reporter na si Ruby Manlikis para magbigay po ng update doon sa sitwasyon po. Hello, Ruby. Uh, Ruby? Good afternoon po, Idol. May so, nireklamo. Po sa warehouse po, yung inirereklamo po kahapon. Kung mapapansin ninyo, idol, tatlong face mask na po yung suot ko ngayon. Tatlong face matindi yan. Yes, po, kahit po tatlong face mask, idol, pumapasok pa rin po yung amoy po nung mabango. Pero nabuksan na yan ngayon, nandiyan yung mga taga Bureau of Customs? As of now po idol, nasa Divisoria na daw po yung Bureau of Customs bumibili po ng sako po na ipaglalagyan uh, po ng mga karni po dito po sa warehouse. Bukas na yung warehouse? Binuksan na? Sarado pa rin hanggang sarado ngayon? Sarado pa rin po idol pero nililinisan po ng ating DPS eto pong sa labas na warehouse kasi kahit po nilinisan na nila kahapon, tumatagas pa rin po yung katas po ng karne. Angel Manny, sir. Magandang hapon po, sir. Good afternoon po. Salamat naman po sa pagtugon sa aming panawagan at pagpunta po yan. So ano po yung nakita nyo? Ano po yung sitwasyon so far? Base po sa inyo na nakita ngayon at ano po yung gagawin po ninyo uh, sa problema ngayon, sir? Uh, ah, po nung napapuntahan po natin sa sanitation inspector, uh, based po doon sa initial investigation po, ah, uh, yung establishment po ay wala pong sanitary permit, wala rin pong kaukulang health certificate yung mga manggagawa. Ah, uh, nagprepare na rin po ng uh, inspection report po para po ma-endorse para po ma, -ma tagpo po for closure. So nandito rin po kasama po namin ang taga Bureau of Permit po para po din mailahat po ang sitwasyon po regarding po dun sa business permit po ng establishment. So doon po sa BPLO, so yan okay. po pala ay at uh, nakapag-operate. nang walang kaukulang lisensya so wag niyo na pong pabuksan yan ulit siguraduhin niyo po na sarado na yan forever sir Apo, actually po, yun na po ang next na procedure po natin dito is mapatawan na po sila ng kaukulan na closure order provided na wala po kasi silang permit sa kanilang ginagawang operation po. Pero bago sir, totally maklose sila, dapat bayaran nila yung mga pasweldo sa mga empleyado. Ayoko naman sir, basta-basta lang silang tatakas, yung mga empleyado nila, yung mga bodegero, eh magmumukhang kawawa. Opo, i-ano po namin yan, i-reiterate po namin sa kanila pag po kami nakipag-communicate po dun sa mga may-ari po nito pong establishment po na to. Thank you po, uh, yung taga po. natin. Engineer Manny, okay. Marami na pong nagkakasakit daw dyan, base po sa sinabi ng Barangay Chairman at uh, po pumunta sa amin kahapon. Pwede ba pa-check nyo po yung klase ng mga kung virus man tawag niyan, mikrobyo, kung ano yung mga nagiging dahilan ang pinag-uugatan ng pagkakasakit ng mga tao dyan. At yan ay ayon sa nag sa amin, ay galing dyan sa mabahong karne. Gumawa na rin ba kayo ng investigasyon? Nag-sampling na ho kayo dyan? Doon sa mga tumatagas na mga juice mula sa mga bulok na karne? Oo po Senator. So i-endorse po natin sa ako opisina po under po ng Manila Health Department upang makapag-investigate po uh, sa mga sakit po na nagmumula po o naging tanhi po dahil po sa uh, sitwasyon po dito. Okay, thank you. Ruby, yes, po bakit Idol. yung ano costos mabagal? Ay nga po Idol, kanina pa pong umaga inaantay na po namin sila dito. Ang sabi po ang tractor po nila is galing pa po ng bulakan. So po, uh, tinawaga ko po ulit si Attorney S. Ang sabi po, nasa divisorya daw po at bumibili pa daw po ng sako na paglalagyan ng parmi. Meron ba tamang empleyado dyan? Kasi ayaw ko naman na magmumukhang kawawa din sila. Hindi naman, wala naman silang kalam alam whether may permit ba yung bodega na ang trabaho No, wala. Baka biglang tumakas yung mayar ng bodega. Kawawa naman itong mga nakapagtrabaho dyan o nagtatrabaho dyan. Diba? Sila ba? Sila na nabayaran na? Ma Ma'am, Rachel, sa tuyong isang po dito sa Ma'am, magandang hampon. Hello po. Last time po, sir. Ano mayari po niyan? Uh, Chinese, Pilipino? Ano mm -hmm. so po, Chinese po. Chinese. Ano pong uh, klase pa ka-Chinese? Pilipino-Chinese o yung tinatawag na GI? Ano po, meron na po siya ng Tagalog. Matagal na po siya dito sa ano, Pilipinas po. Hindi okay. niyo po alam na wala palang permit o lisensya yung warehouse na pinapatakbo nila? Hindi po, hindi po. Wala po kasi pinapakita naman dito sa amin eh. Okay. Yung pong mga karne dyan, imported ho ba yung nabubulok na mga karne dyan ngayon? Yung pong iba, parang halo po niya sir eh. Parang halo po yung ano nila. May imported, merong hindi. Opo. Yung taga Bureau of Customs ho ba noon, napapasyal din dyan kahit papaano? Pumunta rin po sila eh. Ay, nung, nung hindi pa po, pa, hindi po masyadong nagpupunta po rito, parang wala. Kasi po dati, sir, protest po kasi dito. Nung hindi pa ako sarayan, hindi masyado pupunta, paminsan-minsan na pupunta mga taga Bureau of Customs. Opo. Meron to ang pangalan ng mga taga Bureau of Customs, at least masipag yung Bureau of Customs. Pupunta hindi. naman in fairness. o oh. Uh, anong pangalan po yung mapupunta dyan nung wal well, hindi, hindi pa po larit? Hindi ko po kasi kilala po sa iba kasi po ako po bago lang po din dito kasi dati po iba, sa iba po ako na assign Pag pupunta ba dyan yung mga taga Bureau of Customs? Eh, may dala mga bag? Mga wala naman po. Ilan po yung taga Bureau of Customs pupunta dyan noon na paminsan-minsan? mga dalawa lang po sila ganun isa. Tumisilip lang po tapos wala ano, umalis na rin po sila. Ah, siyempre, pag tapos silip, kinakausap mo na may ari tapos umalis na. Opo Attorney Vincent Philip Marunilla, maganda hapon po spokesperson ng Bureau of Customs. Good afternoon po, Senator Rafi. Opo, nag-usap tayo kahapon sa nangako kayo sa amin agad-agad magpadala na kayo ng mga kawali para buksan yung bodega na ready na po yung mga taga-sanitation department ng City Hall ng Manila. Eh ngayon sir, yung inyong mga tao eh na-stock daw po sa divisoria dahil magbibili pa ng mga sakop. Ah uh, yun po yata yung gagamitin daw po nila sir no para doon sa paglinis ng tagapag ba Bakit po ang tagal, po. sir? Ah uh, actually sir, hindi nang uh, may meron kaming memo sa kanila na pinagpapaliwanag namin sila Opo. bakit uh, ganyan yung operation nila. Kasi yesterday pa po kami may order. Eh baka naman uh, sir, ang gusto nila si sir, si si sir, eh, resolution ako in aid of legislation at pagdating po doon sa Senate, magigisa sila. Yung bang ba gusto nila sir? Uh, actually sir, sinabi ko na sa kanila yan, hindi po pwedeng ganyan ang action nila sir. Sir, papaimbisigan na po namin yung mga tauhan namin na yan kung bakit ganyan po yung delay. Yesterday pa po may mayroong order si Commissioner mismo no sa kanila no na puntahan yung lugar at uh, make sure na simulan na nila yung pagbubunot dyan at meron din po silang commitment sa amin na dapat po ngayong araw na to tapos na yung pagkuha at, pag, at uh, paglilinis ng, ng, ng lugar na yan yung warehouse na yan sir. Kaya po siguro nagdadalang isip o mabagal dahil iniintay pa yung uh, pinangako na mayari ng bodega sabi siguro may alam budega, ikaw intay muna ako pa withdraw lo bangko. <laughs> Pag ganyan sir, eh, mananagot po sila sa amin. Hindi po po pwede ganyan sir. Hindi po sir, seriously speaking na. Kasi sabi rin po ng isa sa mga trabahante dyan, paminsan-minsan daw po sumisilip yung mataga Bureau of Customs. So alam pala ng mga taga Bureau of Customs na meron pong nag-operate na bodega dyan sa Tondo na illegal dahil walang permit and all at uh, sila ay uh, nag-smuggle ng mga kontrabando, pinagbabawal ng mga produkto at alam ng Bureau of Customs at pinapasyal-pasyalan pa. Because of that sir, we will coordinate po. Hingin po namin yung sana yung details at contact number ni ma'am para po maisama namin sa si investigasyon sino yung mga tauhan na yan kung talagang summit galing yan. At bakit may gano'ng activity sila dito? Attorney Garrett. Yes po, Senator. Ito siguro pwede natin magpa-Senate investigation in aid of legislation kasi mabagal eh. Yung mga taga Bureau of Customs na galit na nga itong si Attorney Maronilla. In fairness to him, kahapon pa siya galit. Eh, yes po, Senator. Tigas ang ulo nitong mga tao dyan sa Bureau of Customs. Ilan? Patawag natin sa Senate hearing sa para mag-isa-gisa natin ng content. Malatig-latig naman lang yung kanilang kalokohan at kapalpakan at negare. Uh, I, I, agree po, Senator. No? Lalo po dito, if I remember the case correctly, ang uh, suspicion po natin dito is frozen ang ano uh, agricultural product ang kanilang pinapasok, uh, which is becoming a hotbed of corruption po ngayon or non-implementation sa ating customs. So I think it's timely po kung gagawa po tayong resolution to investigate the importation of frozen agricultural products in the Philippines. Okay. So, uh, yes. Attorney Marunilla, sir. Yes, sir. Meron na bang pangalan ang Bureau of Customs kung sino ang may-ari ng budegang ito at ano mga agriculture products ang inismagel na nakita nila dahilan para ipasara ito. Sir, meron po silang may meron na po yata na identify sir no? na may-ari ng budega na yan. At uh, ang feedback po sa amin sir, ang laman daw po niyan ay mga imported meat products. Sir karni po. Na kapag sa ng kaso ang Bureau of Customs laban sa may-ari o mga may-ari ng bodegang ito, sir? Sir, yun po yung feedback sa amin ng aming Bureau Action, for, uh, action Force against uh, Smartlink na meron na pong kaukulang kaso na naisampa. Uh, nice, nice po sa, pa na po? Apo, apo. Kasi sir, ito yung problema, Attorney Marunilla, yung bang ang dami ng na mga nahuli mga agriculture smugglers lalo pa. Pero wala ni isa pa sa kanila ang nakukulong. Apo, apo. We agree sir, no? Meron naman po kami napakulong na tatlo sir, no? Uh, Diyan po may area ng bataan na no? nag-smuggle po ng uh, bigas. Uh, but all others po are still pending with uh, the okay. court sa Department of Justice po. Nag-coordinate okay. na rin po kami kay Secretary Remulla Uh, para po tingnan yung mga loopholes nung aming proseso okay. para po mapabilis itong uh, prosecution natin ng mga... Pwede ba sir, po. on the other phone, I would assume meron pa kay isang pong spare phone, tawagan yes, niyo po yung mga bata ninyo, nasa na sila kasi kanina po, one hour ago, nasa Divisoria. So nasa na po sila. Sige sir, tatawagin uh, ko po ngayon sir and mag-feedback ko. Kasi this is an emergency sir, especially if we're talking about health, di ba? Sabi nga po ng mga taga barangay nagkakasakit na raw po yung mga tao doon. Baka magkaroon pa ng epidemic as a result. Dapat sir, yung mga taga customs, mga tao nyo na nag-handle nitong pagpapasara sa bodega, dapat makasuhan o ma-sanction. Ano ba yung proseso kapag ang isang bodega na pinuntahan po ng inyong uh, mga agent at nakita na meron pong diferensya yung bodega at may diferensya doon sa mga naka-imbak doon ng mga agricultural products? Ano yung mga ginagawa dapat, sir? Inventaryo po yan. Una-una, pag hindi po nakapag ng mga mong dokumento, uh, mag i po kami ng warrant of seizure and detention. No? Tapos may inventaryo pong ginawa dyan. At uh, yun po ay dadaan sa isang forfeiture proceedings. No? Uh, after po nung forfeiture proceedings na yun, uh, pag po na forfeit na yung items na yan, uh, tapos agricultural product po na walang mga permits at hazardous po yung uh, kailangan uh, pag-identify sa mga produkto na yan uh, sinesep po yan for contamination po, bubunutin doon sa warehouse na yan dadalhin po sa isang accredited contamination facility at sisirain po doon Meron ho ba tayong timeline Yes sir supposedly sir uh under doon sa aming revised procedure sir no uh, within 30 days yung pag nagsimula po, meron na pong warrant of seizure and detention, dapat po matapos for future proceedings. Okay. Uh, unless there are extensions that uh, were asked by the claimants, pero hindi naman po lalampas dapat sa dalawang buwan. Sir, I'll tell you what, let's make a deal. Pagdating po ng 6 o'clock at hindi pa po nalilinis yung mga kanadyan, believe me, believe you, magkakaroon po ng Senate investigation tungkol dito at marami pong makikwestiyon. Maraming po mapapatawag at marami po magigisa. So if I were if you I... and if I were them, do it pronto, linisin na po yan. Kahapon pa tayo nag-usap at talaga matigas, nagmamatigasan yung mga tauhan ninyo. Sabi ko nga kanina, siguro dahil it's either kinokontak pa yung Chinese para habulin pa yung mga ipinangako na hindi pa naibibigay or tinatamad kasi wala na silang pakinabang, maglilinis lang sila. Eh ba't pa kami magbibilis na aksyon, eh wala naman pera dyan. Kung may pera dyan, pasiguro, eh baka in 30 minutes, nandiyan na sila ngayon. Diba, sir? Yun po yung aking humble assessment. Yes, sir. We we do understand, you, sir. Uh, kami din ngayon, sir, galit na galit no? na nalaman namin na ganyan yung nangyayari dyan. Ang feedback kasi sa amin, sir, is that uh, ongoing na yung proseso ng uh, paglilinis dyan. Ngayon na nalaman ko yan, sir, uh, tatawagan ko po mismo yung Port of Manila, i-inform ko din po si Commissioner, at uh, nangako kami sir, no yung timeline na binigay niyo sa amin, action na ng mga tao namin yan. Kung di sir, sa amin din sila mananagot sir. no okay. uh, There will be sanctions that will be given by the Bureau of Customs outside of that investigation sir, nag-agawin sir. Take so pagbaba, pagbaba po natin ang telepono sir, tatawagan ko po agad yung responsible officer. Naka-standby na po yung mga taga barangay, naka-standby na po yung mga taga city hall, sanitation department, maging yung bureau file. Ang dami na po naka-standby and yet, yung pong pinaka-principal, ang uh, may kagagawa ng problema ito, eh missing pa rin. Dumating na daw po yung truck. Ah, dumating sige. na? Opo. O, oh, sige. Saan nila sa po, ha? Linya na po, si Ruby. Opo. Ruby, nandyan na ba yung mga taga Bureau of Customs? Yes po, Idol. Nakarating lang po. Talaga dala po nila yung mga plastic po na paglalagyan po na parang. Ilan bang truck dumating? Ito po yung na po, Idol. Paglalagyan po. <laughs> Yan ba nagpadelay sa kanila, Sos Mariosep? akala ko kung anong bibili na dahil lang dyan na delay ng napakatagal at, at na -stack sila. Akala ko kung anong mga... Akala ko anong klaseng sako ang bibili nila, Sus Mariosep. Akala kaya ko, ko anong eh, truck-truck na, na sako sa bibili kaya walang stock o naubusan. Akala na ko truck idol na sako. Sa uh, grabe naman. Yan lang nagpa-stuck sa kanya sa divisorya. Alam nyo, ni Marunilla, sabi po ng reporter namin, nakatatlo ng doble-doble ng kanyang face mask. Triple-triple na eh talagang sobrang baho pa rin. Sobrang Ibig sabihin, bahaw. matindi pa na talaga. Naintindihan na namin, sir. In, fact, sa, sa po namin, tuwing pag nasa stock yan, uh, may sample na nararanasan din namin yan. So, na, naintindihan ko po yung frustration ng mga tao. Sir. Uh, in fact, kami very frustrated din dito ngayon bakit nagtagal ng ganyan yan, sir. Okay. Uh, may, meron po talagang uh, sasagot at mananagot sa, sa nangyari. Ay, salamat naman po, Attorney Marunilla. Kung ganon. Tamang observation ng ilang mga netizen. Apo. Oh, kasi pag wala ng perang papakinabangan nila sa whereas na yan, babagal-bagal nga sila. Tama yung sabi ng netizen. Pero kung may pagpapaper, pagkakapirahan pa dyan, abay, kidlat. yun ang sabi. Tama nga naman. And I agree. And that is also my humble assessment. Kung kunyari, milyon-milyon pera ang pakikinabangan dyan, mm -hmm. nako, ba, baka lilipad na sila dyan. Baka mag ng helikopter para makarating agad dyan. Walang traffic-traffic. Pero dahil ano eh, anong pupunta namin diyan Basura, mabaho. Walang pera diyan Sa na yan. O, oh, ang layo ng park. <laughs> Nilayo tala. Sobrang layo naman ng parking diyan Paano kayo maghakot kung ang parking nyo ang layo? Madami po kasing idle na truck na dumadaan dito. Hindi, dapat doon sila sa malapit. Doon na mismo sa loob ng ano. Ah, bumalik siya idle. Opo po. Ba't <laughs> ka pupunta sa malayo? Diyan na ipapark yung truck sa loob mismo ng bodega. <laughs> Sino pa magkakarga? Ano bang truck? Ano ba yan? Ah, hindi na sa ano, idol. Oh, Ban. Tama ba? Ban. Eh, ban ang paglalagyan. Kala ka. At ato na po, idol. Meron po tayo makakausap from the Hello, sir. Kayo po'y taga Bureau of Customs? Ito po yung option po natin. O mag-i-discourse lang o kami pa. Ayaw kang kausapin? Like Nagtuturo po tayo doon sa option. So, daw po. Hindi, hindi. Lapit ka sa kanya. Hey, sino Hindi, hey, hindi. I would like to talk to that gentleman, whoever he is. Okay. Sabihin mo, gusto ko siyang kausapin. Sabihin mo na ka, nasa, nasa kabilang linya. Hello, sir. Magandang hapon. Nasa kabilang linya po, yung isa sa mga boss niyo sa BOC, hey, si Tony hey, Maronilla. Kunin mo yung pangalan niya. Kunin mo pangalan niya. sila po. Kunin mo yung pangalan niya. Sino po. Loteria daw po. Ay, doon, po. Loteria. Ah, yun na sa kabilang sasakyan. Okay. Meron na kaban. Tapos, ano yan? Abay, ito mga taga-Bureau of Customs nito, Ay, sumakit ang ulo ko. Wala eh. Hello, sir. taga of Customs po kayo? Yes, sir. Yes, sir. Apo. An Anong pangalan niyo po, sir? Christian po. Saan po kayo nakadistino, sir Christian? ah uh, sa Port of Manila po, sa Auction and Cargo Disposal Division po, Senator. Bakit po kayo na late? Ang tagal-tagal niyo po. Tagal na kayo naihintay? galing po kami ng Santo Cristo Senator, bumili po kami ng plastic. Kasi 6,000 pieces ang pinabili ni kontraktor po. Bakit Ganun ngayon na kasi kami? kayo dumating, eh, ang tagal na nabubulok yan, ilang buwan na yan, yung bodegang yan. Bakit hindi nyo pinuntahan yung mga nakaraang araw, nakaraang linggo, nakaraang buwan, uh, kung ginawa nyo saan ang trabaho nyo, nilikpit nyo agad yung mga karne dyan, na, okay. na i-seizure nyo na, at dinala kung saan lugar, na para hindi na maabala yung mga residente dyan. Mm -hmm. Bakit ngayon lang kasi? Nai-transfer lang po ito sa office namin siya, Kahapon lang po, eh. Kahapon At lang? Ako, ang nagbabantay po nito ka, yata is yung sa enforcement namin sa customs. Sa enforcement? Police. Sino yun? Ako. Customs police? ah uh, yes po. Sa amin po kasi, sa ano po kami, sa disposal na lang po kami, senator, eh. Okay, disposal. Anyway, papa. mananagot kayo mamaya kay Attorney Marunilla. So, ilang oras ang pwedeng ibigay sa inyo Hanggang sa matapos po lahat yan, yung trabaho niya? Ang sinabi yan. po ni kontrata po, tatapos din itong buwang araw po. So, ibig sabihin, mamayang gabi, malinis na yan, mabango na? Yes po. Yes po, Senator. Apa. Ah, saan po namin yan? Yes po, Senator. Apa. Anong pangalan po, last na naman, anong pangalan po ng taga-customs police sabi niyo na nagbabantay diyan? Hindi ko po alam sinatarang buong pangalan po eh. Pero mamaya po, pag may dumating po na ako pwede po naman ipakausap po kay ma'am. Sige, salamat po. Sir, asahan po namin. Mamaya, yes, po. Yes, by tomorrow, yes, sir, malinis na yan, sir. Pabalikan namin, yes, clean na yan. Yes po, apa, ah, okay. apa. Ah, attorney Vincent Philip Marunilla, again, maraming maraming salamat po, sir, attorney. Sir, thank you very much din, sir. No? And, uh, sir, kung pwede po kami mag-coordinate din sa staff niyo sir, no? Para makuha yung mga information doon sa iba pa pong uh, mga taga dyan. Uh, ayaw din naman ho namin na uh, merong lapses yung mga tao namin. Yan, kung meron pong pananagutan yung mga tao namin, based po doon sa uh, panayam nyo po at uh, posisyon ng iba nating mga kasamahan dyan ng ibang government agencies, we would very much appreciate it sir. At maraming salamat po sa tulong ng program niyo sir. Ito mga to sir, uh, nakakatulong sa amin na malaki to para malinis namin yung Bureau of Customs at uh, ma-remind yung mga tao namin na may mga gawain sila na tama na dapat ginagawa nila dahil meron pa kami responsibilidad sa publiko. Ang galing niyo sumagot. Dapat ito yung commissioner eh. Kung ako tatanoy, hindi nga. Kahapon pa mag mabilis siyang umaksyon. Kaya lang matitigas ng talagang ulo ng mga taong kausap niya. O, oh, bagay pa. Oh, pang commissioner na dating. Oh. Attorney uh, Marunila, sabi ni Sherry, ikaw na dapat ang commissioner. <laughs> Baka mawalan tayo ng trabaho. Hindi, <laughs> <laughs> nagbibiro lang kami dito. <laughs> okay, Kasi humahanga lang kami ang bilis mo umaksyon. Ma yes sir, anytime po. Basta kayo sir. Uh, I know sir yung puso nyo sa public service sir at which want to really help sir. Mabuhay po kayo Attorney Marunilla sir. Thank you po sir. Thank you po. Thank you po. Magandang hapon po sir. Okay Ruby, sige. Monitor mo lang dyan uh, pag nagkaroon ng problema, tawag ka agad sa amin. Sige, thank you sa iyo. Thank you. Attorney Garrett. Yes po Senator. Eh magpasa pa rin tayo ng resolusyon. Paimbisigan natin yes, to. Po. Bakit ganito ang nangyari? Babagal-bagal sila eh. May nagkakasakit na raw. Sabi ng yes barangay chief sa kagagawa dito dahil sa baho na yan, naging pabaya sila. Okay. Sige. Attorney yes Gareth. Gawin na po namin, Sen. Magkakasama naman na po kami right now. So Thank we'll you. start drafting it. po sir. Thank you.